Di na mapuno na ita.
Ano lang ba? Ang size na tayo?
Large.
X L karinin ah.
Hmm? Tinakbo ko unay.
May alahas dyan, wala.
Sabagay sa X X L data.
Hindi ko na ito, tatlo, kadalo mo eh, ate na ay. Namura-mura naman data. Iba na natin sa video. Dito kita di ay ata makukuna talaga.
Daman ti barbar kung saan makuko o di tawid mo. Bali sixty, five hundred.
Ay, ni G P mo tayo order ina kaya mama order.
Ay, di, Walter.
Wala.
Walter Gold.
Thank you, ah. Uy, alam pa tayo.
Oy.
Ano
Aray!
Ito, kapito. Laban na eh. Eh, tinitira na niya ako.
Wala pa yan.
Oo, nakaramdam na.
Nagumit lang sa kita ni Kagoy.
Sige, pikit. Sa ngalan ng Diyos Ama,
Bato no, kwalito no,
Kasi kas din
sa kapangyarihan ng Ama, walang makapagtago.
balido kalugan, mayat ko.
Kaya tawagan kita kung sino ka man kumukulam, pasok!
Sa bawin na, dahil sa
Puh!
Pabalik. Picture ba di anak bate kaya
Sa ngalan ng Espiritu Santo, sa ngayon, ikaw na kumukulam sa mga
Mapka, dari ka ma, dahil
Wala yung sabi daw na.
pumarito at mag-usap tayo sa salita ng Diyos. Inuulit ko, tinatawagan kita kung sino man kumukulam at nagpapasakit sinabay ko pumarito at mag-usap tayo sa salita ng Espiritu Santo ng sa ngalan.
Punda. Wala na.
Hindi tadi tago medal man.
Puh! Puh! Puh!
Ah!
Awan.
Puh!
Awa.
Puh!
Wala na sabi di di ba?
Ba't yung sinasaktan to?
Agada ako na ay pang pangalan may
Ha? Ha? Puh!
Aray!
Private lang dito.
Puh!
Face ko na talagang
Tatanggalin. Ha?
Kumuha tayo sa break na to, da discount
Tatanggalin hindi?
Uy!
na.
Puh!
Na E A.
Aray ko! Aray ko!
Hindi thousand
Aray ko!
The owner na. Ngayon Sabado makita
Aray ko po! Aray ko! Aray ko!
libre di hotdog ikod sa is.
Aray ko! Aray ko po! Tama na po! Tama na!
Tatanggalin.
Aray ko!
Ha?
Aray ko!
Tatanggalin mo.
Aray ko!
Tatanggalin mo. O hindi?
Aray, aray ko!
Ha?
Aray ko!
Tatanggalin. O sige, tanggalin mo.
Aray ko!
Ka?
Aray ko! Tama na po!
Tama na po. Yung ginawa mo dito, hindi masakit?
Aray ko! Aray ko! Tama na po!
Mga gabay, tira.
Aray ko, aray ko, tama. Tama na po, tama na.
Sige, tanggal!
Tama na, tama na po.
Anong tama na po? Tanggalin mo muna lahat yan. Kung ano nilagay mo dyan.
Aray ko, aray ko po.
Linisin mo yan. Tinatawagan ko lahat ng kumulam sa babaeng ito at nagpakulam, pumasok kayo ngayon din sa ngalan ni Yahweh. Puh!
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
O, ilan kayo dyan? Ilan kayo?
Tama na, tama na, tama na.
Ilan? Ha? Tanggalin nyo muna yan, linisin niyo.
Aray ko po, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko po.
Linisin nyo yan. Linisin nyo. Sige, linisin mo. Linisin mo, tanggalin mo lahat yung ginawa mo dyan.
Opo.
Bisa mo! Ako'y naiinip, baka mapatay kita, lintik ka.
Aray ko. Tama na po, tanggalin niyo na.
Ano, tanggalin nyo. Ikaw ba yung nagpakulam? Ha?
Ay, pagmatay.
Ikaw? Pakulam mo ng pakulam, lintik ka, ha?
Tinignan na
Sige.
Aray ko, aray ko, aray ko po.
Ikaw ang kawawa ngayon. Sige. Tanggalin nyo muna yan.
Bye, hanap ka na tumakas na.
Hoy, mangkukulam! Pumasok ka!
Aray ko, aray ko po, tama na, aray ko, tama na.
Puh! Sige, tanggal. Tanggalin mo lahat yan. Linisin mo yan.
Wala na po, wala na po.
Mayroon pa. May nakikita pa ako.
Wala na aray ko.
Tawagin mo na lahat ng mga magkukulam.
Eh, nakagapos siya.
Sige. Pinahirapan niyo to sa abroad, ha?
Aray, aray, tama na.
Hindi kinaawa. Eh, banat.
Tama na po.
Hindi. Anong tama na?
Aray ko.
Ipaparanas ko lahat ng ginawa niyo dito. Hindi kinaawa sa taong ito.
Aray ko.
Puh!
Aray ko! Aray ko!
Bilis!
Ayaw nga daw niya ng babae.
Tanggalin mo lahat yan.
Ay, tama na. Tama na.
Anong tama na? Puh!
Aray.
Wow, hotdog
Aray ko. Aray ko.
Danasin niyo lahat yan.
Eh, siya, hayaan mo sila.
Yan. Sige, danasin mo lahat yan. Bilisan mo.
Dalawa nilang lalaki, ikaw babae.
Uulit pa. Hindi pa, hindi na. Ha?
Ay, hindi, tinatanda ko ano.
Taga saan ka ba? Taga saan? Taga saan ka? Pahirapan kita ng pahirapan, lintik ka. Taga saan ka? Ha?
Wala.
Puh! Taga saan ka?
Aray!
Taga saan? Ayaw mo magtapat?
Wala po.
Ayaw magtapat? Ha? Patay ka sa akin, idadamay ko pamilya mo. Ha? Ha?
Tama na po. Wala na po. Tinanggal ko.
Puh!
Aray ko!
Hindi yan ang gusto ko.
Aray ko!
Gusto ko impormasyon.
Aray ko!
Lintik ka.
Aray ko po. Tama na.
Hindi. Anong tama na tama na lintik ka? Masarap mangulam eh.
Tama na.
Hindi. Gusto ko pa eh.
Tama na po.
Hindi. Gusto ko pa. Taga saan ka? Hanggat di ka nagsasabi ng totoo, mapapahirapan ka, lintik ka.
Tama na po.
Boy,
Aray ko! Aray ko! Tama na po! Tama na!
Wala. Namnamin mo lahat yan.
Tama na! Tama na po! Tama na po!
Taga saan ka ba? Ha? Taga saan ka?
Wala ko po.
Ha?
Wala po.
Wala. Eh, ayaw magsabi, ha?
Wala. Aray ko po, tama na!
Taga saan ka? Ha? Taga saan?
Aray
Taga saan ka?
Wala po.
Wala talaga. Eh, hirapan tayo.
Aray, aray ko po.
Sige.
Aray, aray ko po.
Sige. Sige, pahirapan kita ng pahirapan, lintik ka. Hanggat hindi ka nagsasabi sa akin ng totoo, lintik ka.
Aray ko. Aray, aray ko.
Puh! Puh!
Aray,
Puh! Hanggang mamatay ka, lintik ka.
aray ko, tama na.
Ha? Tama na?
Tama na.
O, taga saan ka?
Tama na. Tama na po.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ay, tama na.
Ha? Taga saan ka?
Oh,
Puh!
Aray ko! Tama na!
Taga saan ka nga?
Tama na!
Puh!
Tama na po!
Puh!
Tama na!
Taga saan ka? Ha? Ha?
Wala po.
Wala? Ay, talaga wala din.
Wala. Aray ko.
Puh!
Aray ko! Aray ko po. Aray ko. Aray ko.
Mga gabay, pahirapan nyo nga itong mangkukulam na ito at nagpakulam.
Aray ko po. Ah. Ay, tama na, tama na, tama na.
Mga gabay, pahirapan nyo. Jerusalem, banat.
Tama na.
Puh!
Ah, tama na po.
Puh!
Tama na, aray ko.
Puh! Puh!
Aray ko po.
Masarap?
Hindi po.
Hindi po. Hindi pala eh. Ba't ka nagpapakulam, ha?
Hindi po. Hindi po.
Bakit? Ha?
Aray ko.
Ha?
Aray ko po. Aray ko. Tama na, tama na. Hindi ko na po uulitin.
Humingi ka ng tawad.
Hindi ko na po uulitin.
Hingi ng tawad.
Patawad. Patawarin mo ako. Hindi ko na uulitin. Patawad. Hindi ko na uulitin.
Ano bang dahilan mo? Ha?
Inggit po.
Nainggit ka. Bakit?
Inggit po ako sa kanya.
Mayaman ba to?
Ah, hindi po.
Hindi naman pala. Anong kinainggitan mo?
Hindi po. Inggit lang po ako.
Anong kinainggitan mo nga? Ha? Anong kinainggitan mo?
Inggit lang po.
Anong kinainggitan mo? Ha? Ha?
Nainggit lang po ako sa kanya.
Kaya nga anong kinainggitan mo? Ha?
Mabait po kasi siya.
Puh! Anong kinainggitan mo?
Aray lang po.
Lintik ka. Anong kinainggitan mo?
Mabait po siya.
Mabait siya. Ah, lintik ka ha?
Aray na.
Tignan mo, umuwi lang ito galing abroad.
Aray na.
Ha? Tignan, sinayang mo ang trabaho niya.
Tama na po. Tama na.
Danasin mo lahat yan ng hirap at sumpa. Tandaan mo yan.
Tama na po.
Maghihirap ang buong pamilya mo.
Tama na.
Tandaan mo yan.
Tama na.
Ama, hinihiling ko po, Ama, na ibalik sa kanya lahat ang ginawa niya at sa mga tao pang ginawa niya, Ama. Ipagkaloob niyo po, Ama, iparamdam niyo sa kanya, Ama, lahat ng hirap hanggang siya'y mamatay. Ama, pagkaloob niyo po, Ama.
Tapos magsiswimming ka pa. Bukas? Wala?
Ate, gising. Ate,
Charger sa mga natin, ha?
tatay. Dadanasin niya lahat ng dinanas mo. Hmm. Ayun ka.
Magbot mo yan, di na ibagang taga na oh.
Ayaw eh. Ayaw niya talaga.
Di na.
Ayaw. Ayaw talaga sabihin.
Di na kaya nagkatayo niya.
Yeah.
Pero wala tayong ano.
Ito kayo may ulitin?
Kaysa yung bugbugin ng bugbugin, kawawa naman ang katawan nito.
Una, ay, kapsot ang kapsot.
Di bali at yun ay balik sa kanya lahat yun.
Hindi ko na nanonood.
Ayaw sumanib yung kumulam, kundi nagpakulam ang sumanib. Magaling kasi nakaramdam na yan eh, yung nagpakulam. Alam at alam niya na ito'y magpapagamot. Kaya iwas yon. Ang nangyari, ang sumanib yung nagpakulam.
May mo si O para makakita oh.
Malaya ka na, ate. Ha? Wala na yung hingal. Wala na yung kaba.
Bye-bye.
Wala ate, malayang malaya ka na. Baka mamaya magsuka ka, mawala yan, baka may kinakain pa sa'yo doon. Kuya, kinayang kamay mo, kuya. Aplusan mo doon sa loob ng tiyan niya. Hindi ako pwede humawak eh.
Hindi pa man tayo dito ito.
Akin yung kamay mo. Yung kanan. Hindi ako pwede humawak, kuya eh.
Ganti na. Gana rusok. Tapos lilikod na.
Kasi akin mo na.
Painumin kita ng langis ha.
Oh, sige kuya.
Tali. Ay, magtali. Mamaya na. Nagalit kami mo bata? Wala ah. May nakakaypay ah. Ay, ang ganda. Dito, dito ka na to ah. Ay, uminom ta. Pero drive, tablagan mo. Wala, ubos siya pa.
Pagka yan ay sumuka ka o magdumi ka, maganda yan. Pero sigurado yan, magdudumi ka, mabaho yun yung idudumi mo.
Parang may pagkikil.
Yun, kung gusto mo naman yung ano, yung
Ah,
Pagkasika.
yan si ate galing pang Saudi yan. Nasira ang trabaho niya dahil sa kulam. Hindi na makapag-ayos ang trabaho. Kawawa naman. Kaya shout out sa inyo mga O F W. Kawawa po kayo. Ingat-ingat po kayo.
Basta timba ko ng kape ng forty seven.
Kaya gusto man natin makapagtrabaho ng maayos para kumita ng pera. Pero pagka nagkaroon ka ng taong ano, o nakagalit o ano man, o mga taong naiinggit, ingat-ingat kayo. Kawawa lang kayo dyan pag nagkakasakit kayo. Kasi dyan sa abroad, doktor lang. Walang manggagamot dyan.
ano ba sa sarili?
Sige guys, magandang umaga po sa atin lahat.
Mm-hmm.